Guys, sa inyo ang tawag dito guys. Sa amin to tawag mariposa. Ganda niya guys, oh. Napakagandang mariposa, oh. Mariposa. Ayan, ganda oh. Nanginginain siguro siya. Ay, may tama. Ay, ang itlog. Tama siya. Hop, dumapo sa akin. Hop. Siya. Meron siyang ano, tanggalin natin. Okay, guys. Kaya pala siya nagkakakawag. May nakapulupot sa kanya na ano, na nakakabulag to guys, yung ano nito. Hindi siya makalipad ng maayos kasi napuluputan siya ng tali, ayan oh. Kaya hindi pala siya makalipad ng maayos. Ayan oh. Nahihirapan siya lumipad. Tanggalin natin guys. Ang kawawa naman eh. Ang lapad nyo. Ah, ayan. Okay na. Tanggal na. Okay, malaya ka na. Lipad ka na. Nilipad na natin. Layo na nang narating niya. Bye-bye. Uy! Bumagsak! Nandito lang. Lipad ka uli. Ayun. Ayun siya. Ayun na. Ayun na, ayun na guys. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Bye-bye. Oh, ha? Tanggal lang. Ayun oh. Kita niyo ba? Ayun oh. Ayun oh. Bakit kaya? Ayun, dumapo. May problema. Dapo. Ayan na, oh. Ayan na, ayan. Ayan oh. Ayan oh. Oh, ayan siya. Ayan, pahinga ka na ah. Ayan. Oh, alam ko nakakabulag to. Oh, alam ko. Pero sa English yan, kahit ano pang laki niyan, sa English niyan, butterfly pa rin yan. Oh, butterfly kasi tawag sa amin ito eh. Mariposang butterfly. <laughs> Mariposang butterfly. Yan oh guys oh. Ah, sige, diyan ka lang. Pahinga ka dyan ah. Oh. Yan, pahinga na siya dyan. Ah, saka muna. Pagod yata kasi lilipad kanina ng merong tali. Okay, pahinga ka dyan.